So ito, ang halaga nito is 12,000.
12,000 lang mga boss, oh. Project bike yan, boss, mga boss.
Oh, ayan.
Budget project bike, 12,000.
Yes po.
Ayan. Naka-kinesis to, boss, no? Ng rigid fork.
Kinesis na yung nilagay natin na ano para maganda. Rigid fork.
Okay, no? Pero ang presyo, 12,000 lang, no?
Clean setup na siya. 12,000 lang.
12,000 lang, mga boss. Solid to. Star to, boss, ah.
Foxstar, ito yung pinakabago ni Foxstar, 2000 ano to eh.
2025 yan.
2025 model.
Ah, ito naglabas na ulit siya.
Bagong-bagong dating to. Si Foxstar 203, eh 303.
303.
So kung dati yung pang Foxstar na 303, naka 3 by yun. 3 by tas ano, naka mechanical disc brake lang.
Okay.
Ito ngayon yung bagong dating ni Foxter, naka hydraulic disc brake na, Shimano group set pa. Tapos ang pinakamaganda nito, naka-hydraulic na siya.
Naka-hydraulic na siya.
Yan kasi ang ano diyan, na binibili natin diyan, naka-hydraulic na.
Level. Okay.
So since Foxter, magandang klase talaga yan.
Magkano yan, boss?
So ito, bibigay natin sa halagang 7,000.
7K lang, mga boss, no? 7K lang.
7K.
May hydraulic, ano?
Bagong-bago to, bagong-bago to, promise.
Oo, bagong bago. Ganda.
Medyo may pagka-gravel setup na to. T-Rich Space R3000.
Okay.
So, etong T-Rich Space na to, naka Shimano group set, Shimano Sora.
So,
Naka rigid fork.
okay.
Ito, yes po.
True axle to, boss, di ba? Yes. Hindi.
Kay Big 5 Bike Shop, naka ano yan, naka-integrated nga pala yan ha.
Oo, drop bar.
Tapos, ito Sora yung group set nito. Ito kay Big 5 Bike Shop, makukuha mo lang to sa halagang 19,000.
19,000, mga boss.
Dalawang kulay available natin, may puti at gray tayo dito.
Mechanical lang to, boss, di ba? Mechanical siya.
Mechanical lang yan.
Okay.
Lahat naman naghahanap, ito Rockwell naman. Meron tayo dito.
Rockwell. Nag-iisa na lang ba to?
Isa na lang yan eh.
Nag-iisa na lang daw tong Rockwell. Pang mayaman to, mga boss, ha?
<laughs> So, ayan.
Ayun, oh, pangalan pa lang, eh.
Naka-hydraulic na siya. Tapos, 3x9 speed din siya.
Size 29 to, boss.
Tread type nga lang yan. Dito kasi mga nakikita sa mall eh.
29, oh. Pero hydraulic to, boss.
Hydraulic na yan, oo.
Okay, ayan.
Ang halaga niyan is bibigay ko lang sa halagang 7.5 na lang din.
Ah, 7.5 lang yan. 7.5 lang, mga boss, ha.
7.5.
Good. Yun, mga idol, what's up? Nandito tayo kay Big 5 Bike Shop ngayon. No? Mag-update tayo. Kasama ko si Boss Migs. Ayan si Boss Migs, oh. Sa mga bike muna tayo, Boss Mig. Yes, mga bike muna kami, no?
Yes!
Yung location niya, lalagay ko na lang dyan sa comment section. Hindi ko na ipapakita dito sa video natin. Ayan. Tapos Google Map na lang kayo. Huwag pumunta kayo dito, ano, Natividad Building. Type nyo lang sa ano, katabi niya yon. Lagyan nyo ng ano, North Caloocan. O kaya City Hall ng Caloocan. Yan, malapit siya dito. Sa unahan lang sila bago dumating ng stoplight ng Camarin tsaka ng Zapote. Nasa Zapote Road lang sila. Harap nila yung Datamax. Ayun, oh, yung tiles. Yung kulay pula na Datamax tiles. Okay. Ano, Boss Mig? Saan tayo simula? Ayan si Boss Mig, oh.
Dito na muna natin. Umpisa na muna natin dito.
Effective yung diet mo, Boss Mig, ah.
<laughs> Ewan ko sa'yo.
Effective. <laughs>
<laughs> Shout out to sila kayo. Shout out to sila kayo. Pogi-pogi ko ano.
Ayun nila kayo. Shout out daw.
Shout out na kayo. <laughs> Sa pogi-pogi ko ano, kasosyo
Ay, sure.
to.
<laughs>
Sa pogi-pogi yung kasosyo. Ayan ha. So, ayun yung owner, oh, yung mga sa labas.
Ayun.
<laughs> Owner, nasa labas.
<laughs> Dito sila lagi kumukuha ng stock.
So, ito yung una natin, si Moso.
Okay. Okay.
Itong Moso natin, ano, ewan ko ba't hindi siya nakukuha. Pero feeling ko meron akong ano, gagawin dito para makuha na talaga ito ngayon.
Pero binabaan mo na ng presyo to, di ba?
20K to, kung sakasakaling gusto niyo po humabol, pwede niyo kunin yan sa halagang 20,000.
20K.
Yan.
Okay.
Magandang maganda na to.
Tapos yung binibenta ang frame set niyan, di ba?
Meron, 8.5.
8.5 carbon fork, tapos alloy frame.
Isang frame set na yun, alloy frame.
Ano nga ulit ang sukat ng frame ito, boss Min?
48, 48.
48. Okay, 48. Dito ka, boss, baliktad tayo. Ayan. Ito, Kinesis. Yung ano,
So, ito yung Kinesis natin na magandang klase ngayon, no? Bagong-bagong dating to.
anti-scratch.
Oh.
Okay yung tawagin.
Medyo ano siya ang tawag sa ganitong ano?
Wrap.
Oo, medyo rough siya. Oh. Hindi siya makinis, hindi siya matte. So, maganda pagkakapintura nito.
Ano yan? Anti-scratch yan kung tawagin.
Alloy na siya.
Okay.
Alloy, hard trail. Naka Shimano Deore na yung group set nito. Tapos Shimano na rin siya, Shimano hydraulic disc brake. Tapos, naka Halotech. Cassette type na rin yan, ha.
Okay.
Pure Shimano na siya.
Tapos anong mount?
Tapos naka-rigid fork Mountain Peak. Quick setup na to.
Anong RGF to, boss?
Ha?
629?
Yes po.
Okay. Tapos naka-riser yung ano niya, handlebar.
So, yan.
Shimano MT200.
Hindi nga lang namin ano, nilagyan ng tunog mayaman to kasi parang medyo OA kapag ano eh. Tunog mayaman kaagad nilagay namin.
Ito yung mayaman.
Kaya na lang bahala mag-upgrade sa hub kung gusto niyo i-upgrade.
Okay.
So, ang halaga nito is 22,000.
22,000 mga boss.
22,000 yan. Tapos ito naman yung ano natin, nag-iisa na lang to, yung carbon natin na 27.5 oh.
Una na lang sila dito, boss.
Oo, naka-Halotech na to, 2x8 speed. Ah, 2x9, sorry. Tektro group, Tektro yung hydraulic niya.
Okay.
Altus group set, carbon frame, air shock yung fork, tapos 27.5.
Okay.
Oh, ito ang halaga nito is 21,000. May free helmet na to pag nag-purchase kayo nito.
21,000. Libreng helmet mga boss, no?
Yes po, opo.
Okay.
21,000 lang yan.
21,000. Size medium to mga boss, ha. Ayan.
Yes po.
Ito yung Mountain Peak, ano,
Explore 2000.
Explore 2000.
So, ito naman si Mountain Peak Titan. So, Mountain Peak Titan natin, naka Shimano MT200
Brake set.
na brake set. Tapos,
Ano yung sprocket dito, boss?
naka-sprocket na siya na ano, na 12 speed.
12 speed na ba yan? Okay. Anong brand yan, boss?
Sensa na yan.
Sense. Hindi, yung ano niya, sprocket.
Yung sprocket niya, Sunshine.
Sunshine, tapos Sensa yung ano. Charm yung Halotech.
Yes po. Yes po.
Size medium yung frame nito.
Opo, opo.
Okay.
So, yan, nagkakahalaga lang to. Air shock na rin yan, alloy frame.
Okay.
Alloy fork na rin siya.
Magkano yan, boss?
So, 21,000 lang to. Pero meron pa tayong stock nito, naka-Deore group set ha, 12 speed.
Okay. Magkano naman yun?
So ito yung naka-ano lang to kasi Sensa. So yun, 24,000 naman yun.
24,000 pag naka-Deore.
Naka-Deore na yun. Ha?
Okay. Ito, maganda kulay nito ah.
Sunod.
Maganda pagkakayari nito ah.
Ito, maganda-ganda ang tindig din nito.
Okay, no?
So, ito naman, Shimano, Mountain Peak Ninja.
Okay. Yung frame niya sa... Anong sukat ng frame nito?
Ang sukat ng frame nito is 27.5 medium.
Medium. Medium. Okay.
Naka Halotech na rin siya.
Alam.
Shimano MT200.
Brake set.
Dalawang group set na meron tayong available nito. Merong Sensa, merong Shimano Deore. Yung Deore 24,000.
Okay.
Ito 21,000 lang to.
21,000. Pag naka-Deore, 24,000.
Yes po.
Okay.
So ayan. Kuha na lang kayo, pili na lang kayo pag nagpunta kayo dito.
29 na to, boss. 27.5.
Yes po. 27.5.
Okay na, 27.
So si Giant naman natin, ito meron tayo available dito. Giant, Alloy, Talon 2.
Okay.
Naka-cassette type na rin naman siya.
Okay.
Suntour yung fork, Altus Shimano group set, Tektro yung hydraulic. So ito, bibigyan natin to sa halaga, size 29 ha, bibigyan natin sa halagang 21,000 na rin.
29 by small to, mga boss, ah. 21,000. Legit, ano to? Nag-iisa na lang to, mga boss, no? Kunin nyo na to, nag-iisa na lang.
Yes po, po.
Sa fork, Suntour. Ayan. Size 29 niya. Solid na to, maganda na to. Okay, no?
Ito naman si Booster, si Booster Freestyle, Freestyler.
Booster. Ito yung budget. Budget na, okay.
So ito naka Halotech 10 speed. Size 29. 1x10, hydraulic disc brake na rin siya, lockout fork, alloy frame, cassette type.
Ang buy mo.
Ito bibigyan lang ito sa halagang 3,000. Ay, 3,000 tuloy, 8,000.
8,000 mga boss. Pag naka-Halotech mga boss, ah.
8,000.
Ayan.
Yes po.
Di ba may naka-square type ka nito dati?
Meron. Meron pa rin naman hanggang ngayon.
Magkano yan pag naka-square type?
8,000 pa rin yun eh. Ang brand doon, ano naman, ang model naman is Tornado.
Ah, parehas lang? Tornado.
1x10 speed.
1x10 speed.
So, sa framing kasi tsaka sa model nagkakatalo eh. Kahit medyo magkaiba yung mga specs.
Okay. Okay.
So, ito naman si Heroic X6. So, itong Heroic X6 na to, naka smack. Pinalitan natin ng budget tong setup na to para mabili ng lahat. Tapos, naka Halotech na rin siya.
Okay. Pro wheel yung Halotech niya.
Pro Wheel Halotech, opo.
Tapos, ano tong RD niya, boss?
Ayan. Sensa, cassette type.
Sensa. Cassette type. Okay.
Ito, bibigyan lang natin sa halagang 11,000.
11,000. Okay. Riser na yung handlebar na ito.
11,000 na lang to. Yes po. Air shock na rin yan.
Air shock na rin. Di ba yung binibenta kang frame nito? Magkano yan?
Meron, 2.5 lang. 2.5 lang yung frame nito.
2,500 pag frame lang na Heroic.
Opo.
Okay.
So, Sa mga naghahanap naman ng ano natin, ng Foxter, meron din tayo dito. Tulad nito, mga nakasetup natin, no, build bike natin to, eh, no, Foxter.
Okay. Budget project bike.
Ayan. Yes, 27.5 Foxter Vinson. Cassette type, 1x10 speed, hydraulic disc brake, square type, skin wall tires, cassette type na rin siya. So ito, ang halaga nito is 12,000.
Okay. 12,000 lang mga boss, oh. Project bike yan, boss.
Oh, ayan.
Mga boss, budget project bike, 12,000.
Yes po.
And solid. Riser na rin yung handlebar niya.
Ito naman,
Mountain Peak pala yung ano nito, fork niya.
air shock na rin yan. For lockout, ano, remote lockout na rin siya.
Okay. Dalawang kulay itong nandito. Ayan.
Yan. Meron din tayo ditong si Elbrus, oh.
Yung Elbrus, ito medyo bulky yung frame ng konti nito, no?
Oh, baka gusto niya rin to.
Talagang pangbaragan to si ano, Elbrus.
Yan, size 29 naman to, 1x10 speed.
Ayan. Okay.
Camros yung hydraulic disc, hydraulic niya, naka-crate setup.
Nakakinesis to, boss, no?
Kinesis na yung nilagay natin na ano para maganda, rigid fork.
Ng rigid fork. Okay, no? Pero ang presyo, 12,000 lang, no?
Crate setup na siya. 12,000 lang.
12,000 lang, mga boss. Solid to. Size 29 na, oh.
So ito yung isang variant lang natin nung ano no, nandun na ano.
Oh, Heroic. Ano ba to? Stocks ba to din di-deliver niya, no? Heroic?
Hindi, inaano namin to.
Ah, binubuo nyo?
Oo, binubuo namin to.
Okay. Pares lang ng presyo to, boss.
Parehas na lang to, 11,000 na lang din to, ha?
11,000. Okay. Ito, Paxter to, boss, ah.
Foxter, ito yung pinakabago ni Foxter, 2000 ano to eh.
2025 yan.
2025 model.
Ah, ito naglabas na ulit siya.
Bagong-bagong dating to. Si Foxter 203, eh 303.
303.
So kung dati yung pang Foxter na 303, naka 3 by yun. 3 by tas ano, naka mechanical disc brake lang.
Okay.
Ito ngayon yung bagong dating ni Foxter, naka hydraulic disc brake na, Shimano group set pa. Naka 1 by pa yung crank.
Makawambay na, no?
Naka 1 by pa yung crank. So, tapos original Shimano talaga to. Tapos alloy pa yung hub. So talagang sobrang ganda talaga nito, sobrang tindi.
Alloy na yung hub. Solid, no? Dati di ba, ano lang si, ano, thread type lang si Paxter yung dati.
Yes po, oo. Ito maganda maganda na to.
Ngayon, cassette na siya.
Cassette siya. Ay, hindi, thread type pa rin naman to.
Thread type pa rin yan. Pero aluminum na.
Thread type pa rin to. Alloy, ano, aluminum na nga lang siya.
Kaya yung dati bakal yun, no?
Tsaka magandang klase na talaga.
Okay.
Tapos ang pinakamaganda nito, naka-hydraulic na siya.
Naka-hydraulic na siya, Logan.
Yan kasi ang ano dyan, na binibili natin dyan, naka-hydraulic na.
Okay.
So, since Foxter, magandang klase talaga yan.
Magkano yan, boss?
So, ito, bibigyan natin sa halagang 7,000.
7K lang, mga boss, no? 7K lang.
7K.
May hydraulic ka na.
Bagong-bago to, bagong-bago to, promise.
Oo, bagong-bago. Ganda ng tire nito, mga boss, oh.
Pantapat to talaga sa lahat ng ano. Tapos, Foxter talagang established, magaganda lahat ng pyesa niyan.
Okay. Okay si Paxter ngayon, ha. Talagang bumabawi na ulit siya, ha.
Oo, maharurot na siya. Ah, ito yung ano natin, science natin, no?
Max speed.
Si Max Speed.
Science max speed. Pang
3x9 speed, 3x9 speed.
Nagbalik na ulit, oh.
Naka alloy frame set.
Okay. Paxter made din to, mga boss, ha.
Alloy na lahat halos yan. Tapos ano, yung fork niya lang ang bakal diyan.
Okay.
Hydraulic disc brake, smack yung ano, yung group set ah. Magkano ang halaga? 6.5 lang.
6,500 lang, mga boss, oh. Meron ka ng hydraulic na, boss, di ba?
Yes po, opo.
Ayan, Logan, yung hydraulic niya, oh. Meron ka lang ano, hydraulic na size 27.5 lang ang meron yan.
Oo, yan lang. 27.5 na lang eh.
Wala siyang 29.
Wala eh. So, ito naman yung mabiling mabilis sa market ngayon na bagong road bike na dumating. Medyo may pagka-gravel setup na to. T-Rich Space R3000.
Okay.
So, etong T-Rich Space na to, naka Shimano group set, Shimano Sora.
Sora. Okay.
Ayan, Shimano Sora cassette type.
Square type, bottom bracket, side bearing.
Square type bottom bracket. Ayan, seal bearing na siya. Tapos, naka-rigid fork.
Okay.
Ito, yes po.
True axle to, boss, di ba?
Kay Big 5 Bike Shop, naka-integrated nga pala yan ha.
Yes, hindi. Oh, drop bar.
Tapos, ito, Sora yung group set nito. Ito kay Big 5 Bike Shop, makukuha mo lang to sa halagang 19,000.
19,000, mga boss.
Dalawang kulay available natin. May puti at gray tayo dito.
Mechanical lang to, boss, di ba? Mechanical siya.
Mechanical lang yan.
Okay. Wala ka na nung isa nito? Ano ba yung isa nito?
Yung naka-Tiagra, bus na yun eh.
Oo, naubos na.
Star.
Oo.
Ito kasi Space.
Oo, space.
So, ito naman si Totem Masters. Totem Master 7.5 pa rin. 20, size 29, hydraulic. Shimano.
7.5 lang, size 29 niya. Okay. Logan, no? Si Totem.
Yes, oo.
Solid to, mga boss, si Totem. Ito yung naka 3 by pa talaga.
Yes po.
Parang ito yung mga top.
Totem yan, Totem.
Ayan.
Maganda maganda na yan.
Magkano to? 7.5 lang to, boss.
7.5 na lang yan.
7.5 lang, mga idolo. Okay. Goods na goods na yan, mga boss.
Sa lahat naman naghahanap, ito Rockwell naman. Meron tayo dito.
Rockwell. Nag-iisa na lang ba to?
Isa na lang yan eh.
Nag-iisa na lang daw tong Rockwell. Pang mayaman to, mga boss, ha.
<laughs> So, ayan.
Ayan, oh. Pangalan pa lang, eh.
Naka-hydraulic na siya. Tapos, 3x9 speed din siya.
Size 29 to, boss.
Tread type nga lang yan. Dito kasi mga nakikita sa mall eh.
29, mga. Pero hydraulic to, boss.
Hydraulic na yan, oo.
Okay, ayan.
Ang halaga niyan is bibigay ko lang sa halaga 7.5 na lang din.
Ah, 7.5 lang yan. 7.5 lang, mga boss, ha.
7.5.
Goods na yan. 29, tapos hydraulic. Goods na goods na.
Ito naman Foxter 203. Kung yung una natin 303, ito 203. Itong 203 natin, bibigyan natin sa halaga 6K yan.
2, 3.
Size 29, mechanical disc brake.
6K. Tapos, okay.
3x7 speed. Pero original na ano naman yan na mechanical ano, Tourney na combo shifter mga kuta.
Combo shifter. Ito yung mga talagang kinakabit niya dati.
Solid talaga yan.
Solid. Talagang legit na combo shifter yan.
Oh, yan. Ito naman yung lean natin na ano na mountain bike.
Okay.
Ito na lang yung ano para ano nakasabit kasi yan eh.
Anong brand yan, boss?
Yan, ito yan. Lee.
Lee? As in Lee, yung apelyidong Lee na ano, Chinese?
Jet Li.
Lee. Ayan. Ano ba yan? Carbon?
Ano lang to? Ba, alloy lang to.
Alo lang, akala ko carbon eh.
Ayan oh.
Okay.
Yan.
Aluminum. Anong sukat ng gulong?
Alloy na yan, 27.5.
Okay.
Dalawang kulay yan. So kung gusto niyo makita yung buong picture nando sa ano natin sa page natin ha.
Magkano yan, boss?
Ito bibigay lang natin sa halagang 3,900 basta napanood niyo sa vlog.
3.9 lang, boss.
39 alloy na 27.5.
Murang-mura yan. Tapos 27.5 lang, 3.9 lang.
Yes po. Oh.
Murang-mura to, mga boss. Aluminum na. Goods na goods na para sa mga nagbabudget.
Yan. So, yan. Ito lahat ng mga nakalinya na to. Yan yung mga tagal natin. Tagko 4,000 na yan. Yung mga ano.
Mga budget.
Chivon. So, yan.
Oh, nandiyan pa yung Shibon. Marami ka pa bang Shibon?
Kukunti na lang yan eh. Meron sa kabila, marami doon sa kabila natin branch.
Kukunti na lang. Ah, doon sa kabilang shop.
Pixie, meron pa tayo nag-iisa. Last na yan ha, gray.
Ah, yung Gin, yung 5K.
Oo, 5K.
Yung aluminum na yan.
Ah. Yes po.
Okay. Ito, yung mga Tsunami mo, boss.
Sa mga Tsunami natin, ayan, mamili na lang kayo ng ano dyan. Etong Tsunami na naka-Halotech, 15,000.
Okay.
Etong Tsunami na naka-square type lang, 12,000. Pero 11,500 pwede yan.
11.5 kaya pa yan.
Oo, kaya pa yan, 11,500 ha?
Yung pink na yun. Okay. Ito na lang ba yung stock mo ng Tsunami?
So, dami pa yan.
Ah, marami pa.
Hindi lang namin ina-assemble kasi magagasgas kapag ano.
Okay. Okay.
So, basta yan, nakasabit lang lagi yung mga Tsunami natin, ha?
Okay na tayo sa mga bike, boss.
So, ito sa mga pambata natin bike.
Ay, sa mga bike. Ito pala.
Ayan, BMX natin. Ito, 2.5.
2.5 lang to, boss.
Oh, BMX na yan.
BMX. Grabe. Murang-mura na BMX ngayon, ah.
Yung mini mountain bike naman natin, ito sa likuran.
Okay.
Yan, yung may cambio, 3,000 Garuda.
Garuda. 3,000. Goods na. 3K. Bago. Ito, yung pang
Ito naman mga pambata natin, pambabae, na dalaga na.
cartoon character. Oo, ang ganda niyan.
Ayan, ang halaga lang is 2,200. Yes po, opo.
2,200 lang yan. Okay, 2,200 lang, mga boss. Ito, mga kids bike, ha.
Kids bike natin, pang 7 years old.
Ayan. Okay.
Ayan. Ano lang, 1.5 lang yan.
1.5. Okay.
Yung ganito naman, 1,350.
1,350, mga boss. Ayan.
Yung mga ano, yung mga size 12, 1,2 lang.
1,2 lang, mga boss.
Ah.
1,200 lang. Ito yung sinasabi ni Tireless na ano, 1,200.
<laughs> Oh, 1,200.
1.
Na-drop ka tuloy sa puwet.
<laughs>
Tapos meron ba tayo available nito mga ganito ha?
Okay.
Eh, yan, 850 yan, yung pan 3 years old.
850 lang to, grabe oh.
Oo, yan.
Tireless, bumaba na oh. 850 na lang oh.
<laughs> 850. Naku, nasira na yung ano, yung basket. Papalitan na lang natin to.
Palitan mo na yan, oo.
Palitan na lang natin to.
850 na lang, mga boss.
Oh, yan, basta 850 lang to, ha?
Okay.
Ayan.
850 oh, meron ka na mga pang-chikiting. Mga pang isang taon lang ba yan, boss?
Yan. Hindi ah, pang ano to, 3 years old bro, pwede yan.
3 years old, mga pang 3 years old, <laughs> isang taon.
3 years old yan.
<laughs> Mga pang 3 years old, mga boss, ah.
So, 850.
Ayan. Ayan yung mga pambata niya.
Pero bibigay ko lang to ng 800 para sa inyo.
800, oh, may tawad pa pala yung 850 na yun, oh.
800 na lang yan. 850, 800 na lang.
Okay.
Meron din yung ano, meron din yung side wheel. So, yun din yung size ng size 12 natin, pero wala lang brand to.
Okay.
Yan din yun, ha?
Okay. Okay na tayo, boss.
So, yun, ang ating mga bikes na available. So, kung may mga gusto kayong bilhin, punta lang kayo dito sa Big 5 Bike Shop.
Oh. Okay. No?
So, ang location natin, Block 10, Lot 3, Zapote Road Corner, Camarin Road.
Ayun, Zapote Road.
Ang nearest landmark natin is yung Meralco Camarin or yung North Caloocan City Hall.
Okay. Meralco Camarin. Okay.
<laughs> Opo.
Yun yung pinakamalapit, no? Pero malapit sila sa stoplight talaga ng ano, Camarin tsaka ng Zapote.
Yes po. Oh, intersection.
Intersection, pinaka-stoplight.
So, yun nga. Maraming maraming salamat.
Bago dumating sila ron.
Ha. Thank you so much and God bless sa inyong lahat.
Okay. Abangan nyo yung vlog namin sa ano, mga bike parts na.
Bye-bye. Pyesa naman, pyesa naman.
Oh, yun, solid yun mga boss. Abangan nyo yung mga bike parts saka yung mga murang frame niya rito.
Apa.
Okay. Okay na, boss.